Pakyas ang pangandoy sa magkarelasyong Normina ug Alvin nga makatrabaho sa Japan human na biktima sa illegal recruiter. Ang mga biktima giprenda pa ang A T M aron lang makabayad sa processing fee apan wala kalakaw.
Kanang ako jud ang breadwinner sa among family mo nang ako jud yang gisentro para biktimahon niya.
Oo. Pero na nakasulti ka nga pangarap nimo mag-abroad?
Yes po, giingon ako sa iyaha kay ako lang baya ang nabilin nga anak ni Papa na wala nag-asawa, so ako lang jud ang motabang sa ilaha.
Mm. Mao nang ni nikuha ka sa oportunidad, no?
Yes, gikuha jud na akong opportunity kay abi nako tinuod jud to siya.
Butyag ni Alvin, naa sa seventy thousand hangtod seventy-five thousand ang tanyag kanilang sweldo isip usa ka fruit picker matag bulan, rason nga gilayon silang nahaylo ug misalig sa recruiter nga maka-abroad.
Yes, ma'am, kay murag dili na gyud ni maayo ah, kay luoy pod ang mga biktima. Lisod ba mangitag kwarta karon nya. Giisi-isi lang niya.
Mokabat usab sa sixty thousand pesos ang kantidad nga nakuha sa illegal recruiter sa pipila kanila ug dihang nakakuha na og salapi, gilayon silang giblock sa social media. Pahimangno sa National Bureau of Investigation Sarangani District Office kon N B I Sardo nga likayan ang pagtuo sa mga direct hiring o gilayong sutaon sa mga ahensya sa gobyerno kung lehitimo ang personalidad nga nag-recruit kanila.
Mostly ayan, nasa nasa ano, nasa online, no? Tapos ah, yung kanilang communication is direct na, no?
Yes, sir.
So ang hirap i-monitor unless meron nang nabiktima. So that's the only time that we can look into kapag ka may biktima na at ah, by the time sarado na minsan yung kausap nila, hindi na rin makokontak, no?
Oo. Pero sir, um, how, how would you monitor that considering na kaya nga online, mahirap, pero anong mga strategy?
Yeah, it's more of ano, it's more of uh, uh, yung panawagan or or uh, uh, awareness, no, sa mga sa mga would-be uh, applicants na magmatsyag. Uh, presumably alamin muna kung legal yung pinapasok nila or hindi.
Samtang human midangop sa brigada ang pipila ka na biktima, sila ang mipasaka na og reklamo sa N B I Sardo. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.